Hi guys, amazing na buhay. Nandito po tayo sa DB Mart. Ayan o. DB Mart, Angat, Bulacan. Titingin tayo guys ng solar lights. Ng parang ang plano kong tignan eh, yung parang isang set na yung may battery yan. Tignan natin kung meron dito.
Hello guys, welcome to my vlog.
Ayan o. Shoutout muna. <laughs> Ha? Oo. Sige, ngaroling ka. Ayan. Ay, may solar.
Entrance.
Shoutout kay Kareni. Ayan, Kareni, andito na ako. Meron kaya? <laughs> Ito yung sa Angat eh. Angat. Ah, wala. O kaya? Buksan yung mga solar panel nyo? Ah. Ayan guys.
Panel lang po ba? Solar panel?
Meron ba kayo yung isang set na ano yung may battery talaga? Ah, puro ilaw lang. Ah, saan? Ah, ito lang. Ah, sige. Sige. Thank you ah. Ayan guys, oh. Ah, mga ilaw lang pala dito. Ito yung ano.
Magkano ganyan?
Wala yung isang set na ano ha.
Ano?
Solar floodlight. Ano ba to? Ano magkano ba to?
1 plus 2. Kasi isa.
Ano pa tayo? Ay, ito lang. Yung may ano sana eh, may ba? Ah, may TV oh. Ano ba to? TV ba to? <laughs> Hindi, di TV yan. Stand up.
Ang cute.
Ah, ilaw din. Kala ko naman TV, wala nga yan.
Wala, ayaw.
Hmm?
Uy. Ang cute.
Wala. Samsung LED inside.
Wala extension.
Teka, tingnan tayo dito baka. Ito lang ba?
Ito ilaw lang yan. Pwede na rin yan.
Pwede to, oo. Ilaw to lang. Pati ano nga to, ma? Buksan mo nga to, tingnan natin.
Pwede ba buksan?
Oh, magkano ba yan?
One, ay, wait lang sir ha. Tingnan po na natin magkano price.
Solar floodlight. Light up your world. Ayan oh guys, oh. Light up your world.
Ah, may remote pa oh.
Ha?
May remote.
Ah, may remote. Ah, ang galing guys. So, may remote pa oh. Oh. Ay, ayan yung tinataas sa mataas.
Ayan.
Yan yung tinataas.
Tinataas sa mataas.
Oo. Ayan, pakita natin mukha mo para.
Ito.
Tignan mo nga. Miss, paki ano nga, miss.
Ito po yan. Ganyan po yan, sir.
Ayan, miss.
Kaya lang wala po yung panel.
Ah, pwede.
Ito po lang po ito. Ilaw lang po ito, sir. Ito maliwanag to 30 watts na siya, oh.
Hindi, naka ano. Oh, maliwanag yan.
Kailangan liit na. Ay, hindi.
Ah.
Okay lang. Nakakonect yan. Ano lang to pa? Yung, wala siyang ano, you know, yung pag-charge ng ano.
Ay, ibig sabihin yung 1,000 plus na yan, yan lang.
Hindi, hindi. Palagay ko hindi.
Ito. Ano itong 300 ano? Ito maliit.
Ano natin?
Solar. Ah, street lamp to eh, oh. Street lamp.
Ay, nakalaki.
Ha? Ay, ito yung mga panel niya, oh.
Ah, yun.
Ito. Ayan. Hanapin mo ngayon yung para sa ano,
Na kailangan mo ng battery. Ito nga yan.
30 watts. Ah, ito yung panel niya. Buksan mo nga para pakita natin sa kanila. Ayan guys, oh.
Magtanong ko.
Para maganda ito eh. Sa babuyan ba? Sakto yan sa babuyan, maliwanag yun eh. Kasi mas maganda rito guys.
Yan po, sir, oh. Ano?
Ayan, sige, pakita mo nga.
Ayan, ganyan.
Ayan. O, tapos paano ikakabit?
Tapos ito na. Ganyan.
Ah, yan yung nasa bubong.
Tapos ito, i-screw mo sa ano. Sa kawayan, di ba may kawayan ka?
I-screw. Hindi, madali lang naman yung kabit yan eh.
Oh. Tapos, kukonect mo to doon, oh, sa ilaw. Ito.
Paano, pakita mo nga, paano ko connect?
Parang alam ko na.
Ayan.
Baka mabagsak ko to pa eh. Dapat magtawag ka ng assistant.
Ah. Eh, mas maganda yung ano, tayo lang para makapag-vlog tayo maayos. <laughs> Ayan. Guys, mukhang maganda to, oh. Pang baboy, pang baboyan. Sa loob ng kulungan. Oh. Ay, i-connect lang ganyan.
Yes, boss.
Ayun, oh. Yan yung 1,000 plus.
Hindi ko alam eh. Ayan na siya, ganyan na siya.
Ayan na yan. Tapos, anong battery niya?
Tapos ito na yung ilaw.
Nasa loob na. Di na ang loob nito.
Connect! Connect na siya. Nakakonect na. Wala ka nang...
Oo nga, nandiyan na ang loob ng battery niyan.
Hindi ko alam.
Malamang nandiyan sa loob.
Oo eh. Sabi mo eh.
Ano ba nakalagay dito? Kung ano? Ito. Long life. Ano to? Ilang oras to? 20. Mababasa mo to?
Saan?
Yung long life. Ito, to.
Saan long life?
Malabo mata ko eh.
Hours. 20,000 hours.
20 hours yun. Diba?
Nakalagay 20,000, hindi 20 hours. 20 hours. Iba yung 20
Baka minutes yun.
hours nga nakalagay, oh.
Hours. 20,000 hours.
Mm-mm.
Ah, yun yung tagal niya. 20,000 hours.
Yes.
Ito na ba yung pinakamura? Mukhang may mas ano pa dyan.
Mas.
Maliwanag to, oh, kasi ano to eh.
Maliwanag sa...
30 watts eh. Parang ito yung ano eh, yung sa metoda. Yung ganyan yung gamit nila ilaw sa metoda.
Wow.
Ito, 60 watts, malaki to.
Malakas.
Ito, obra to sa labas.
Oo.
Panglabas. Kaya lang, ano rin, matindi rin ang presyo guys. So, 2,299. Matindi ang presyo. Ito, sabi yung 30 watts lang. Ah, ano ang presyo man? Hanapin mo ang presyo. Baka yun.
Ganyan.
Ito, oh, ayun. Teka. Gigilid tayo maganda-ganda rito guys. Ah, ito nga oh. 30 watts.
Panel yan.
Ha?
Panel.
Panel lang to?
Oo. Ano ba nakalagay?
Di ba isang set na yan?
Eh, hindi ko. Tanong natin. Oh, maganda magtanong.
1, 3. Tanong mo. <laughs> Ito. Ah, emergency light. 2125. Ito, 70 watts, 2125. Ito lang eh, oh. Ayan, ito lang guys yung kanilang ano. Ayan, ito lang yung kanilang solar panel. Ano to?
Ayun ang kailangan ko.
Ano ba yan?
Bibili ako nito.
Eh, ito matindi na to. Matindi rin pala presyo ng solar ano, solar light.
Mura yata sa Divisoria talaga.
Ah.
Mura yata.
Layo kasi, wala tayong oras pupunta ron. Ito mas ano, oh, 10 watts lang.
Ayun na.
1,055. May hinala ba to? Pang kubo. Pwede sa kubo ito, ano? Tapos yung isa sa babuyan.
Ah, ilan ba bibilin mo?
Ah?
Ilan ba bibilin?
Gusto ko muna, hindi, gusto ko muna mag-try ng isa nun. Total, malapit lang naman to. Pwedeng bumalik pag ano. To try ko muna yung 30 watts. Sa babuyan lang muna. No? Kaya guys, itong mga choices namin dito. Merong 10 watts, 1,055. Yung 10 watts. Kaya lang, mahina yan sigurado. Ito po, pwede to sa kubo. Sa kubo. Ito, yung 30 watts. Ito. Ito 30 watts guys ay, ano ba yung 30 kanina? Ito. 30 watts is 13. 1305. 30 watts. So, plano ko, subok lang muna ako ng 30 watts. Tignan ko kung okay sa alright. Ayan. Total, malapit na naman. Ay, ito, dalawa na kaya subukan ko. Isa lang.
Sa baboy mo, tsaka sa kambingan mo.
Oo. Bagay kung tatlo niya. Kasi yung sa baboyan, mahaba yun eh. Dalawa ang kailangan ko niya sa baboyan eh. Para mailawan yung buong galawan sa baboy, sa loob ng kulungan.
Dapat nga,
Yung sa kambing, isa lang.
oo. Eh, sa man, ano,
Isa lang ko. Ha?
ang dami mo rin palang kailangan kung sakali.
Oo. Eh, ganun din ba kasi pagka ano, yung isang set ang binili natin, magko-connect-connect pa ako ng mga wire nun eh. Kasi stationary battery nun eh. Nasa isang lugar lang eh. Ayan. Ayan guys, so pinag-iisipan namin, kasi ang unang plano ko yung may battery para makapagsasaksak ng electric fan, ganyan. Kaya lang, marami kasing ilaw na kailangan. So, ang battery kasi nun is stationary lang eh. Kung saan mo na i-set up yung solar system mo, nandun lang yung battery. So, mangangailangan tayo ng mga mahabang wire para mailawan po yung buong farm. So, parang naisip ko guys, ito na lang bibili namin yung mga ganito lang oh. Yan, kasi yung ganito guys, yung 30 watts na ganito, dalawang ganito ay may ilawan na yung buong kulungan ng baboy. Yan, magkabilang dulo may ganito, sakop na yung buong kulungan ng baboy, and then isang ganito uli para sa kulungan ng kambing. Yan. And then itong maliit, itong 10 watts lang, ito obra na to sa kubo. Sa manok pa pala. 7 days. So within 7 days lang replacement. Ano yung cover nun pagka ano, mabilis maglobat ko nun?
Opo, ganun po.
Yung nakalagay dito,
Mga factory defect.
factory defect, yung ayaw mag-ilaw, mga ganyan. Yun, within 7 days pwedeng papalitan. Ano tong long life, 20,000 hours?
Eh, yun nga po, yung pinaka ano niya, hangganan niya po ng ilaw.
Yan yung
Kung kailang masisira, ganun.
Ah, hindi. Ibig sabihin yung, paano yung charge niya? Gaano katagal?
Charge po niya, ano, depende po sa init.
Yung
Oh, iba po, mabilis po mapu-charge sa init eh.
oh, halimbawa full charge siya. Gaano ka sa gabi?
Magkano po siya, magpo-pull na po yun, may green lalabas.
Oh, halimbawa sa gabi, ilang oras siya tatagal na nakailaw? Wala nakalagay. Alam mo? Ah.
So, perfect set po yan eh. Pwede niyo po 8 hours, 5 hours. Pagka, pwede rin po automatic hanggang sa ano po, matulog.
Ano, automatic siya mamamatay?
Pagka naliwanag. Pagka nagliwanag na po, automatic na po siya
Ah, automatic na mamamatay. Ah, mayroon siyang ano, kaya may remote.
Apo.
May siset mo siya ng ganon. Tapos pagka dumilim, automatic bubukas siya.
Automatic mabubuhay.
Automatic papatay, automatic bubukas. Okay, ganun yung magiging set. Ah.
Basta po nadiliman yung pinaka-panel niya.
Okay pala guys, oh. Parang ito subukan ko. Wala kayong discount. Wala kayong sale ngayon. Pag parang ano yun. <laughs> Ito to. Ito nga na magkano to, yung ganito. Itong 10 watts.
1,000 ano po. 1,000 10 watts lang po yun.
Ayun yan. 10 watts.
So, try naman po natin kung gaano kalakas.
Subok muna tayo ng ano, dalawa. Ayan guys, susubok muna tayo ng dalawa. 1, 2, ano to, yung 30 watts.
1,249 po.
1. May mga bagong stock.
Ito.
Ayan mga. Paano ano niyan? Asan ang panel niyan? Ito.
Ito po, kunin ko lang.
Ah. Ay, tumatanggap kayo ng GCash?
Sa tanong nyo na lang po sa cashier.
Ah, sa cashier.
Ito
Sige, tetestingin muna natin.
po yung panel.
Ayan. Eh, kunin mo. Ha?
May titignan ako.
Ha? Kunin muna ako.
Paano matitest yun?
Hindi, kung iilaw lang. May charge naman yan eh. Ang battery niya nasa loob na mismo, no?
Nasaan yung ano niyo?
Ayan guys, susubok muna tayo ng dalawa para sa kulungan ng baboy. Malapit na naman to, Angat lang naman to, Angat Bulacan. 30 minutes lang ang biyahe namin. So pagka okay, magdadagdag tayo para sa kambing saka sa manukan. Ayan. Ah, yun yung battery ng remote.
Sa kubo? Balik.
Oh, sa susunod din sa kubo. Tingnan ko muna kung okay yung ano niya, performance niya. Pero tingin ko naman okay ito eh. Kaya lang ang ano niya, ang parang return policy niya is 7 days lang. Bali may ano naman, may 7 days naman eh, no, na ano.
Charge po po sir.
Sige, sige.
Wala po kasi hindi po po na-charge yung pinaka-battery po.
Ah, oh, drain na drain. Drain na drain kaya ayaw umano. Sige.
Paano pagka ano? Hindi lang siya talaga.
May babalik.
May 7 days nga. 7 days na return, ano, replacement policy. Paano yung kabit to?
Dito po yan sa panel.
Doon sa kabila yan pa sa panel.
Ah, dyan yan.
Apo, ito po yung pinaka-gate.
Ilaw mo yan eh.
Ah, ito.
Ito may
Bakit?
Tignan mo to.
Ano yan?
Itong ano, sa Shopee, 298 lang siya. Pero dito is 100, 1,000 plus, di ba? 1, 2, 35 watts.
30 watts yan.
Ayan.
35 watts yan. Sigurado ka?
Oo, ayan o, sale nila eh.
Hindi, yung ano na yan, yung price na yan, 35 watts.
Tignan natin ha.
Ayan guys, so nag-online siya,
559. Buy one, take one naman na siya.
559.
Buy one, take one na siya.
Ah, ilang watts?
35 watts.
35 watts?
Oo.
Ayan.
Oo.
Sure ka? Ano yan, Shopee?
Oo. Oo.
Shopee?
Teka lang. Meron. Itong, ay, yung panel ang ano natin.
Hindi, isang set naman na yan eh.
Ay,
Nakalagay doon, di ba? Isang set. Hindi naman sila pa pwede magbenta niya na walang panel.
ay, ito 30 watts to eh. Oo nga.
30 watts, oo.
Parehas 30 watts. Ang 35 watts na dito is 559. Buy one, take one.
Ha?
Buy one, take one. Ayan, oh, 35 watts. 559. So, mataas pa rin pala dito.
Yan.
Ay, mataas dito.
Mas mataas ang ano, no? Halos ano, triple yata, no?
Oo. Hindi, sa isang ganito parang nakadalawa ka na. So, is 559. Ito is 1, 2. Ito pumapatak lang ng dalawa, 559 na. Pag bumili ka ng dalawa nito, bali apat, magiging ano lang siya, 1 plus lang.
Sigurado kaya yan?
Ang dami namang review, okay naman daw. Tsaka yung ano niya, yung, ayan o, review niya is 4.6 naman yung star niya. Tapos ang bumili is 10K na eh. Ikaw?
Ano? Cancel muna natin to.
Oo, kasi ang mahal eh. Nagulat din ako ba't parang ang mahal. Kasi may nakita ko ng ganito yung, yun nga si auntie, bumili, buy one take one din, 1,000.
1,249. Buy one take one, 1,000. Saan nyo nabili yun?
Sa Shopee din. Eto, tignan natin yung,
Eh kaya lang baka defective.
pwede mo namang i-ano yun eh.
O pwede mong papalitan yan pag ano.
Oo, pagka hindi ano,
May chat support naman sila eh, no?
oo.
Ano, cancel muna natin.
Oo. Kasi ang mahal eh. Dalawa nito, 2,000 na siya. Samantalang ito, dalawa nito, 500 plus.
500 plus lang.
Oo.
Sige, cancel muna natin. Shopee na lang tayo.
Oo.
Sandali na naman dumating yan eh, no?
Mm.
Pag in-order.
Mm.
Sige, sige. Sige, cancel muna.
Kahit isa lang.
Ay. Ayan guys, kaya kay Kuya. Bali, wala na si Kuya. Nag-break.
<laughs>
<laughs> Hindi, ano, ayan kasi guys, nag-ano kami, nag-search siya sa Shopee. Magkano?
Ano, ang buy one take one siya is 500 plus lang. 35 watts na yon. Ito, 30 watts is 1,200 plus.
249.
O, 249. Isa lang yun.
Oo.
Ito, yung 35 watts, ano, dalawa na sa 500 plus lang.
Sa Shopee.
Oo.
Bagay, Shopee naman yun guys eh, no? So, medyo credible naman, medyo credible naman siya. So,
Okay naman yung mga comment niya, yung mga ano niya eh, review niya eh.
i-try muna namin sa Shopee guys. So, yan, ika-cancel muna namin. So, ibabalik na lang muna namin. And mag-ano kami, mag-order kami sa Shopee. And then yun, natetestingin natin pag okay. So, try muna tayo ng ano, no? Yung isang order lang.
Kahit isang order lang, dalawa na yung babalik, dalawa yung mabibili mo nun.
O, dalawa. Ayan. O, tara, ano pa hinihintay natin? <laughs> Uwi na tayo. <laughs> Ayan guys, so pinasyal ko lang kayo. <laughs> Ito, nasa DB Mart tayo, pero mahal pala, mahal pala. Parang mas mura talaga sa ano guys.
Saka una,
Napansin ko, mas mura sa mga online na yan. Ba't kaya ganun, no? Mura sa online. Kahit yung nabili kong lona, yung lona na akala ko nakadali na ako, ang turing sa amin una 3.8, natawa namin na 2.5. Pagdating sa Shopee pala eh, parang 1.618 lang. Wala, stick na yan. Akala ko nakayari na ako, kami pala nayari. Ano? Ha? Ayan guys, oh. So, nandito kami sa DB Mart. Parang pure ano rin to eh. Affiliated din yata ng Puregold kasi Puregold din siya. And then DB Mart nakalagay. So siguro Puregold din ito. Ayun, oh. DB Mart. Kaya lang baligtad, sorry. DB Mart, Angat, Bulacan. Angat, Bulacan kami. Ayan. Try muna namin sa ano? Sa Shopee para mas makamura kasi okay din naman sa Shopee. Anyway, meron naman silang chat support kung halimbawang defective yung napadala sa amin. Parang within 24 hours, 48 hours yata ay pwede pang ipapalitan yun, mga ganun. Yan, so try na lang muna namin sa Shopee. At least ay nakapag-try tayo dahil kumpara natin yung presyo. So napatunayan namin na mas mura sa Shopee. Kaya sa Shopee tayo. Sa Shopee muna tayo guys at tingnan natin kung magandang quality makuha natin doon. Ayan. Ano, order. Mag-order na tayo mamaya. Ayan, mag-order kami mamaya guys.